Ayan mga friends, alam nyo kung anong gulay ito? Anong tawag nito sa inyo? Sa amin ang tawag dito ay balikutos. Sa parteng Leyte, ang tawag dito ay balikutos. Ito ang gugulay, gugulay natin ngayon mga kaibigan. Bubulanglangin natin. Lalagyan natin ng ano, sibuyas, kamatis, at saka luya at siling haba. Mayroon din tanlad. Hmm. Balikutos at saka may kunting pana rin ito eh, pana. Ayan oh. Yung ugat ng gabi. Oh. Pana. Balikutos. Huwag niyong kalilimutan na, ayan oh, kailangan eh bubulat-latin nyo yung talbos at baka mayroon ano, may mananap. Mananap ba? Uh, hanip yata yun sa Tagalog, hanip. Ayan. Simpleng gulay lang ito mga idol. Pagkaing linang. Sa mga nakadanas ng ganitong gulay, masarap ito, alam niyo yan. Bulanglang. Linawag, kung tawagin sa amin, linawag. Tamang-tama, may prito kong isda. At saka ito, may bulanglang na balikutos. Marami ito mga kaibigan, maraming gulay ito. Malapit na matapos. Ayan mga guys, ito naman ang atin lilinisin, yung pana. Ito ang masarap na bulanglang mga kaibigan. Simpleng pagkain lang. Kaya halo natin ito rito at atin hugasan mamaya. Balikutos ug pana. Ayan.
Tapos na natin himayin yung ating balikutos at saka pana. Ito naman ang ating lilinisin yung luya. Tanlad. Hmm. At ito mga idol, ito yung ating pang-asim. Imbis na suka, ang ilalagay natin ay kalamansi. So ayan, lilinisin lang natin ito mga idol bago natin lutuin. At ito mga idol, malinis na yung ating balikutos at pana at ang ating tanlad at yung ating mga sangkap ay malinis na rin. So ngayon ay magsasalang na tayo ng ating kawali na mayroon tubig. So uunahin lang natin mga idol ilagay ang ating luya, sibuyas at saka kamatis. Lalagyan natin ng tanlad, lalagyan natin ng kunting asin mga idol, mga friends. At ating tatakpan muna para kumulo. At ito mga idol, ayan, kulo na yung ating tubig para sa atin balikutos at pana. Yan, ilagay na natin. So takpan natin ulit mga idol para maluto agad ang ating balikutos at pana. Ngayon habang pinakukulo pa natin ang ating gulay, yan ay maghihiwa na tayo ng ating kalamansi para sa pang-asim sa ating balikutos at pana. Simpleng gulay lang ito mga idol, mga friends.
Ito yung ating pang-asim sa ating gulay na balikutos at pana mga idol. Ayan, shout out sa mga nakatikim na ng ganitong gulay, nakapagluto na ng ganitong klaseng luto na gulay, shout out sa inyo. At kung magustuhan nyo naman yung aking video ito ay paki-share, paki-like at paki-comment na rin. At kung bago ka lang sa aking page ay paki-follow na rin mga idol, mga friends. Alright. So ayan, tapos na tayo mag uh, hiwa ng ating kalamansi. Ngayon naman mga idol, titingnan na natin yung ating pinakulong gulay. Ayan. So nakakulo na siya mga idol. Malapit na maluto itong ating balikutos at pana. Masarap ang ganitong gulay mga idol. Walang kamanti-mantika ito. At titikman lang natin mga idol. Alright, medyo kulang sa asin mga idol. Lalagyan natin ng kunting asin pa. Lalagyan na rin natin ng kunting bitsin mga idol. Yan lang ang ating sangkap. Takpan muna natin at medyo hilaw-hilaw pa yung ating gulay. After ten minutes na pagpapakulo mga idol. So ayan mga guys, mga idol, mga friends, malapit na maluto ang ating balikutos at pana na nilawag. Simpleng pagkain mga idol, balikutos at pana na nilawag, tapos may prito tayong isda. Kasarap kumain mga idol pag ganito ang ating gulay. Ngayon titikman naman natin kung tama ng timpla ng ating gulay mga idol. Wow! Saktong-sakto mga idol. So ilalagay na natin yung ating uh, kalamansi. Ito yung ating pampaasim mga idol. Ayan mga idol, ilagay na natin yung ating kalamansi. Ayan, atin lang halu-haluin mga idol para kumalat ang asim ng ating kalamansi sa ating balikutos at pana na gulay. Simpleng pagkain lang ito, simpleng gulay mga idol, pero masarap. Titikman natin ulit mga idol. Wow! Ito ang masarap na gulay mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood ng panibago kong video at ilalagay na natin yung ating siling haba. Muli, magandang araw sa ating lahat mga kaibigan, mga friends, mga idol.